Inaalmahan ng ilang grupo ang resolusyong nagbabawal sa pagdaan ng e-bike, e-trike at tricycle sa national roads. Pahirap lang daw ang resolusyon at hindi naman daw makakatulong sa pagbawas ng mga aksidente at traffic. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Reklamo ang salubong ng ilang transport groups at eksperto sa Land Transportation Office kanina sa isinagawang public consultation sa paggamit ng electric vehicles. Inalma nila ang nilabas na resolusyon ng Metro Manila Council kahapon kung saan ipinagbabawal na mga e-bike, e-trike, tricycle at kuliglig sa mga pangunahing kalsada. Isinulong ang paghihigpit dahil sa pagdami ng aksidenteng kinasasangkutan ng mga nasabing sasakyan sa Metro Manila. Nagdudulot din daw ang mga ito ng traffic sa kalsada. Magiging epektibong resolusyon labing limang araw matapos ang publication nito. Pero giit ng transport at mobility groups, di naman mababawasan ang mga aksidente pag pinagbawal ang mga nasabing sasakyan.
Sa lagay nating ito ngayon, may mga may mga insidente na kamakailan lamang na yung mga sasakyan ng babanggaan. May mga instances na yung mga motorsiklo uh, na aksidente. May lisensya na itong mga ito, no? Ngunit hindi siya garantiya ng road safety.
It will send the message na dapat magkotse na lang kayo. People will instead invest in a private car, which will cause more traffic. So this is a recipe actually for making traffic worse for all of us.
Ayon pa sa mga grupo, mas mahihirapan lang ang mga commuter na umaasa sa e-vehicles at inaalis lang ang kabuhayan ng mga namamasada. Iyan din ang hinaing ng mga tricycle driver na kinwestiyon kung bakit nadamay din sila sa resolusyon.
Isa po kami sa nagbibigay ng uh, tulong sa gobyerno. Na, sinisingil po kami ng road users tax pero pagbabawalan kami sa national road. Serbisyo publiko po kami. Ang sinasakay po namin ay yung mga mahihirap nating manggagawa.
May ilang transport group naman na suportado rin ang resolusyon. Delikado rin daw kasi sakaling maaksidente nga ang mga e-bike, e-trike, tricycle at kuliglig na ginagamit bilang pampublikong transportasyon.
Nagpi-pick and drop na rin, parang jeepney na. Ang problema natin dyan, pag na-aksidente sila, paano yung mga commuters? Wala namang mga insurance yan, nakakaawa. Kaya mo ba sagutin ang buhay ng isang tao?
Ipararating na sa Department of Transportation ang mga hinaing ng mga transport group. Paglilinaw ng M M D A, papayagan pa rin naman ang mga e-bike sa mga pangunahing kalsadang may designated bike lanes gaya ng EDSA, basta't doon sila dadaan. Ang L T O naman, gusto na rin i-require ang lisensya at pagpaparehistro sa mga e-bike at e-trikes. Pero kung sakali, gagawa na sila ng paraan para maging abot kayang gasto sa pagpaparehistro nito. Nilinaw din nila na hindi kailangan magparehistro at kumuha ng lisensya mga e-bike at e-trikes kung sa pribadong kalsada dadaan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.